Mga kapatid, eto na nga ang inyong mga kasagutan sa ating love question of the day. Ayaw sa'yo ng parents mo eh. Oh, ayaw pala sa'yo. Ayaw sa'yo ng parents ng nililigawan mo. Ano ang gagawin mo? Oh, sabi ni Luella Dumaog, ay nako, sa akin gagawin ko po ang lahat para maging okay sila sa akin. Ah, katulad ng panliligaw mo rin sa partner mo. Gawin mo lahat para magustuhan at makuha mo ang matamis nilang oo. Kasi hindi naman po kayong uh, magiging Uh, mag-on ng partner mo kung wala naman yung parents nila. Diba, Kuya Poy? Baywang ko sa'yo. Sagot mo yan eh. Hanap ka pa ng kakampi, Luella, ha? Sobra ka na, ha? Hindi, joke lang. <laughs> Ayan, sabi ni uh, Abigail Enriquez, unahin munang suyuin ng parents at maging magalang kahit ayaw uh, kanilang, o kahit ayaw. Ayan, samahan na rin ng matinding uh, effort hanggang sa makuha mo na ang loob nila, saka mo na ligawan yung anak. Eh kung pusong bato talaga yung parents, aba, sa iba ka na lang manligaw. Ah, ay baka hindi naman din. Oh, baka naman pwede dyan yung uh, sinasabi ni Renny Boy na eh di ipaglaban, ipaglalaban ko ang anak nila kung ayaw man nila sa akin, choice na nila po yun. Basta ako handa kong alagaan at ingatan ang anak nilang ubod ng toyoin. Oh, and I thank you from Renny Boy. Oh, yan, doon ka na magpatunay, ano? Oh, kapag ka ayaw talaga sa'yo, eh basta ginawa ko naman hong uh, uh, suyuin kayo eh. Ayan. O, ito, sabi naman ni Christina, sa una talaga, parang may attitude ang mga parents na ganyan. Pero para sa akin, ipapakita ko yung totoong ako. Hindi ko kailangan na magpakitang gilas para lang magustuhan ako at igagalang ko sila gaya ng paggalang ko sa mga magulang ko para magkatuluyan man kami o hindi ay wala silang masasabi. Diba? I think uh, tama yun. Oo, yung uh, kay Christina. Kasi yung iba, no, ang uh, preparasyon kung papaano nga ba magbibigay respeto, magbibigay paggalang doon sa magulang ng kanila nililigawan, parang hirap na hirap. Naku, mag-iingat po kayo dyan. Oo, because uh, yan din yung ano, no? Sino bang ano? Sino bang uh, ibig sabihin yan? Parang hirap na hirap kang gumalang sa magulang ng iba, eh kumusta ka ba bilang anak sa inyong tahanan? Oo, mag-isip-isip kayo dyan ha, sa mga kadalagahan dyan na mga nililigawan pa lang. O kapag kaya parang hirap na igalang yung mga parents mo, kumustahin mo siya sa tahanan nila. Baka bastos din siya sa mga magulang niya. Naku po! Mm-hmm. Ayan, sabi naman ni uh, Celestina Villagracia, walang ahadlang sa pusong nagmamahalan, harangan man ng sibat, di yan tatamaan dahil nakailag. Nyek. <laughs> Ayan ha. O yung iba naman, ayan, laban, laban. O gusto raw, sige, paglalaban ko ho, ganyan. O kahit harangan pa ng sibat, pero Nandyan po ba si Celestina? <laughs> Pwede po bang dumalaw sa kanya? Ah, may mga ganun, makikiusap ka pa rin eh. Okay. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo kina Ayed Villones, ayan, sina Janice Dagami, Alma Aranillo, Mare Marceline Reyes. Ayan, sabi niya, pagka ganyan, next target na lang. O, kapag ka ayaw talaga sa akin. Ayan, si Saldi uh, Lial, mahirap kapag ka ayaw. Ayaw ko din, mas maaga, eh maghanap na lang ako ng iba. Mahirap kasama kapag ka ayaw talaga sa'yo. Mabuti yun at kapayapa, may kapayapaan ka sa sarili. Dadagdag pa sila sa stress ko. Hmm, ayoko na nga, ayaw na, wag nang ipilit. <laughs> Wala nang katyaga-tyaga, ano? O, ayaw niyo ba sa akin? O sige, uuwi na ako. Akin na yung, akin na yung baong kong chicharon. Tsaka kropek. Tsaka masarap na suka. <laughs> Binawi pa. Ayan, ah, sabi, ay na, ay hindi, sige. Ayan, maraming salamat na lang kina Mara Lingat, kina Babiana Pagia, uh, Jerome Medina, Rashid Recaforte, Uh, si uh, Marjuli Yobski Reed, Roland Alpajaro, at si uh, She Obias. Ayan, sabi kapag kaayaw sa'yo, stay single. Ah, uh, ganun na lang. At syempre, sabi rin ni Rashid Recaforte, ay nako, kapag kaayaw sa akin, magsisibak ako ng kahoy. Kahit na hindi naman na ginagamit panluto ang sinibak na ka... Anong si... Ano ba sisibakin talaga? Hmm, sige. Aba, eh, narinig nyo naman, di ba? Practical naman ang mga kasagutan dyan. Kailangan maging magalang ka pa rin sa kanila dahil marami ho tayo nakita na sa una lang talaga. O, sa una lang talaga, katulad na lamang ng pagkuha ng visa. Di ba? Sa katulad ng uh, pagkuha ng visa, hindi naman basta-basta ibibigay na lamang sa'yo, iho. Nagustuhan mo yung anak ko, gustong pumasok sa bahay namin, pasok! Hindi naman pe pwedeng ganoon. 'Di ba? Kahit papaano, eh dyan ho kasi natetest ang karakter ng uh, isang tao kapag ka under pressure. Ayan, tayong mga nanliligaw, 'di ba? Diyan mo malalaman kung bastos ba talaga siya o walang respeto sa mga matatanda, 'di ba? Uh, kapag ka medyo natatanong, nako-corner ng uh, bahagya, eh kapag ka ho natapos yan, oh, eh ano naman eh, magiging maayos naman. Ako, I believe, 'di ba, kung maayos naman talagang kausap yung mga magulang at sinusubukan ka lang, well, why not? 'Di ba? Dahil gusto lang talaga ng mga magulang natin yung the best para sa atin na makaparehas natin at gusto nila makilala kung sino nga ba yung gustong uh, makasungkit ng uh, puso natin. Not necessarily na makakasama na natin hanap, uh, habang buhay, okay? Nanliligaw pa lamang yan, pero iniingatan natin na huwag maimpluwensyahan ang mga anak natin. Kaya unawain natin ang mga magulang kung sakaling uh, ayaw lang kunyari, pero ang gusto lang talaga niyan ay makasiguro na maayos ang panibagong tao na kakaibiganin mo. Ganoon yon. Masyado kayo. Asawa na agad iniisip nyo, nanliligaw pa lang. Tumigil nga kayo dyan.